Hello mga kababayan, magandang araw po sa atin lahat. Sa mga kagaya ko po na OFW na naninirahan sa iba't ibang sulok ng mundo at sa mga kababayan po natin na nandyan sa Pilipinas. Hello po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. And today's vlog mga kababayan, mag-a-update tayo sa mga tanim-tanim kong gulay dito sa aking munting garden. Last week po, nung nagawa ko itong aking greenhouse, yun, yung greenhouse na yun. Eh, after po nung magawa ko yan, nung mga nakaraang araw, eh, hinampas na naman ng mga malalakas na hangin. Ay, sa awa ng Diyos, buti naman at hindi nasira. Kahit papano, eh, matibay din pala. Ngayon, dahil sa napakalamig na po dito sa lugar namin, dito sa Japan, eh, itong aking kamote po, maliit na kamutihan na pinagkukunan namin ng panggulay-gulay namin, pangtalbos, eh, mukhang hindi na talaga uubra dahil sa malamig na talaga. Kaya naman, napagplanuhan ko po na ilipat ko doon sa loob ng greenhouse. Hindi ko lang alam kung uubra ito o mabubuhay siya doon. Try lang. Pag nabuhay naman eh, mas maganda. Sariling ano ko lang po ito, naisip kung uubra ba ito, itatanim ko doon sa loob ng greenhouse, sa paligid niya. So yun mga kababayan, maraming maraming salamat po muli at enjoy watching. Let's go! Bali ito yun mga kababayan, yung aking maliit na kamutihan na ililipat ko dito sa aking maliit na greenhouse. Puro maliit eh. Maliit na kamutihan, maliit na greenhouse. Greenhouse. Ayos lang. At least eh, merong mapaglalagyan ng aking, dito ko ilalagay mga kababayan yung aking kamote. Yan, yung paligid na yan. Katapos dito, mga iba't ibang gulay. Next time gagawa ko ng mga sabitan dito para Mas maganda tingnan. Nga pala mga kababayan, yung ano, labanos na tinanim ko, pinasok ko na dito dahil sa para mabuhay siya dahil mainit dito sa loob. Kaya nga lang, hindi sila sabay-sabay tumubo. Yung iba malalaki na, yung iba hindi. At saka, last year kasi mga kababayan, nagtry na ako nitong magtanim. Pero talagang hindi umuobra. Napuputol sila. Binabanatan ng mga insekto. Ngayon, ipinasok ko na nga dito. Hindi ko maintindihan bakit nandito na sila sa loob. May mga insekto pa rin nakapasok. Sa lupa siguro ito. Kaya, ayan. Putol-putol na naman yung mga dahon, no. Sayang ito, oh. Kahit anong ingat ko, eh, talagang hindi umuobra, napuputol sila. Mga insekto sa lupa, gumagapang. Anyway, umpisahan na nating magbaklas ng kamote para mailipat dito sa aking munting greenhouse. Nga pala mga kababayan, yung mga tanim ko nga palang gulay nung mga nakaraang araw, eh ito na. Update ko kayo. Yung repolyo at saka itong mga broccoli, mustasa, sibuyas, ayan. Kahit papano eh maganda naman. Mataba naman. Itong iniwan ko na dalawang puno ng sili, hinayaan ko na kasi sabi ko, kahit malamig, inamumunga pa rin. Siguro kaya niya. Kaya, ayan o, may bunga pa din eh. Kaya, hindi ko na pinutol, hinayaan ko na lang. Okay. Let's start sa kamutihan na maliit na kamutihan. May laman kaya?
Walang laman. <laughs> Wala siyang laman. Hindi talaga umubra. Kasi po mga kababayan, eh, wala kaming tigil sa kakukuha ng talbos nito eh. Basta may talbos na siya, kinukuha namin, ginugulay namin. Eh, ang kamote, sabi kapag palagi mo tinatalbosan, hindi nagkakalaman. <laughs> Liit. Yun lang talaga ang nakayanan niya. Pero sulit naman sa talbos. Nakinabang kami ng husto dito sa talbos nito. Basta wala kaming ulam eh, kukuha lang kami ng talbos nito oh. Ilalaga namin. Ayos na, ulam na. Haba-haba ng ano, yung ugat niya. Oh. Aba, kahit pa paano ay may laman din. Bali po mga kababayan, ito kasing ano, kamote na ito, eh, mga pinaghimayan lang ito ng mga nabibili namin dati kamote na ano, gulay eh. Pinaghimayan, pinagbaon-baon ko dito.
Sabi ko, baka magkalaman. Pero hindi talaga, ganito lang. Maliliit lang ang laman niya. Kasi nga, miya't miya, talbos. Oh! Miya't miya, pinagkukunan namin ng talbos. Kaya, hindi siya makabuelo, kumbaga. Kung kailan nagkakaroon na siya ng ugat, yung mga sanga-sanga niya, kinukuha naman namin kaagad talbos dahil sa inuulam namin. Pero kung sa Pilipinas ito, magkakalaman ito. Kasi maganda ang weather sa atin eh. Pilipinas. Dito sa Japan, hindi obra. Kailangan talaga ng ano, greenhouse. Kung gusto mo na makapagtanim ka ng kamuting maganda, tuloy-tuloy, ay magawa ka talaga ng greenhouse. Uy! Uy! Meron pala. Sayang ah. Uy! Meron din pala oh. Nasa malalim. Bali po, tataniman ko na naman ito ng iba. Ibang gulay. Ito lang po yung diskarte namin dito para mapil din namin yung ano, buhay sa Pilipinas na uy, tatanim ng kung ano-ano mga gulay. Tatanim din, nagtatanim. Uy! Oh my God! Malaki! Oh my God! Meron pala! Sayang! Napingas, pero hindi naman kalakihan. Ah, meron din pala. Wow. Nasa malalim siya.
Sayang naman. Oh my God. Guys. Oh my God. Meron din pala. Oh, wow, wow. Akala ko wala. Nasa malang malalim pala. Iba ang tunog eh pagka natamaan mo ng mahukay. Ay, yan. Sinasabi ko na. Pero maliit lang. Aha. Nadadaplisan. Diskarteng Pinoy, ika nga, sabi nila. Kahit na nasa ibang bansa, diskarte lang.
Okay mga kababayan, nayari na po. Natapos ko na po yung mga kamuting nilagay ko dito sa loob. At naisaayos ko na rin po yung mga pinag-alisan ko ng kamote doon. Tinaniman ko po ng bawang at saka mga ilang piraso ng gulay. At yun. Sana po yung umasenso naman itong aking mga gulayan dito. Lalong-lalo na itong aking pinagmamalaking greenhouse. Okay mga kababayan, maraming salamat po muli sa panonood o pagsama dito sa aking vlog for today. At update-update ko kayo mga kababayan sa mga kung anong resulta nitong aking mga tinanim na ito na gulay. At maraming salamat muli sa patuloy na suporta dito sa aking napakaliit lamang na channel mga kababayan. Maraming maraming salamat po.